Ayan, magandang araw mga ka-D I Y. Meron tayong susubukang ayusin ano dito. Uh, cordless screwdriver. Ayan. Cordless screwdriver. Parang ganito rin yun, no? Uh, so ibang ano to, ibang brand. Ayan, ayaw mag ano na to, ayaw mag-charge. Ayaw mag-charge. Ayan, ayaw mandar. Uh, titingnan ko muna yung battery, baka yun yung dahilan kaya ayaw magkarga na eh. Yung charger pala nito mga ka-D I Y, okay naman yung charger nito. Gumagana. Buksan na natin. Ngayon, silyado pa oh. Napapansin ko lang sa mga ganitong ano, pag nasagad na ano, yung mga cordless na, lalo na yung mga ano lang, medyo hindi branded. Pag sinagad mo na lubat na, pag ginamit pa, yun ang nagiging ano eh. Kasi nasisira yung battery. Kaya lang ito, tingnan ko muna kung battery nga talaga. Kinalawang. Ah, lawang na yung battery. Iwan ko kung may mahanap ako ditong ganito. one thousand three hundred milliampere. Kaya tagalin natin mga ka-D I Y. Yan, ito na mga ka-D I Y, natanggal ko na yung ano, battery. Hahanapan ko lang to. Ang bali three point six yung ano nito, voltahe. one thousand milliampere. one thousand three hundred. Sana may mahanap para ano, para magamit ulit to. Ayan, ito mga ka-D I Y, may nabili na akong battery. Ayan, ibang klase nga lang, ganito oh. Tapos ikakabit ko na to dito. Ayan. Kabit natin mga ka-D I Y. Lagyan muna natin ng lid.
Ayan, nalagyan na natin. Ah, lagyan na. Tapos ihinang na lang. Ihinang na natin yung wire. Tapos yung positive. Ayan, no. Naikabit na. Ayan mga ka-D I Y, oh, natanggal ko na yung galing dito sa ano, ayan, sirang board. Kinuha ko yung charging port. Papalit ko dito. Ito, makintab yung gitna. Ayan, makintab. Ito kasi kalawangin eh. Kaya minsan naglo-loose connection. Ayan oh, iba yung kulay. Ito maganda, makintab. Napalitan ko na rin yan. Tapos linisin na rin natin dito yun, yung sa switch niya. Ayan, marumi na rin eh. Ayan. Napalitan na natin. Tapos salpak na lang. Ayan, kailangan walang tatamaan. Ayan. Tingnan natin. Subukan natin kung ano kaagad. Ayan, oh. Sumindi kaagad. Kanina, pinipihit-pihit ko pa para lang magkaroon ng contact. Ayan, diretso na to. Tapos lilinisin ko lang tong ano niya, switch.
Oh yes, so yun na mga ka-D I Y, ito na, babalik ko na yung takip nito. Bali, okay na to. Ayan na siya mga ka-D I Y. Bali, battery lang talaga yung sira. Tsaka sinama ko na rin yung itong port ng charger. Ayan, kasi kalawang. Sinama ko nang ayusin. Tapos itong battery. Yun lang. Bali, one sixty-five. Yun nga, one sixty-five yung battery sa bili ko. Ayan, okay na ito mga ka-D I Y.